Nagsagawa naman ng isang proactive inspection ang Regional Internal Affairs Service 1 sa mga miyembro ng Regional Support Units na nakatalaga sa Police Regional Office 1. Police Staff Sergeant Carmela Danguecan sa ulat.
Tagumpay ang isinagawang proactive inspection ng Regional Internal Affairs Service 1 sa pangunguna ni Police Colonel John B. Panisan, Officer in Charge RIAS 1, sa mga miyembro ng Regional Support Units na nakatalaga sa Police Regional Office 1 noong ikalima ng Marso taong kasalukuyan sa Camp Brigadier Oscar M. Florendo, San Fernando City, La Union.
And every now and then na meron kami inspection, lagi ko pong nire-remind yung mga kapulisan natin yung commitment po sa police service. Sa atin, ito yung bread and butter natin. Dapat po totoong serbisyo yung maibibigay natin sa ating mga kababayan.
Kasama sa mga ininspeksyon ng RIAS 1 ay ang LOY Tamang Bihis, Issued Firearms, ATM at PNP ID ng mga kapulisan. Patuloy ang programa ng RIAS 1 upang maitaguyod ang integridad ng mga kapulisan sa Rehiyon 1.
Ang sentro po ng kanilang pagsiserbisyo ay ang Diyos. Kasi kung andyan yung Diyos, hindi tayo magkakamali. Ako personally, lagi ko lang din sinasabi sa pang-personal ko, sa pamilya, sa lahat ng bagay, turuan mo ako, Lord, na hindi ako magkamali. At dapat family-oriented. Nakita ko naman po dito sa Region 1, especially sa mga kasamahan ko rin dito. Pagkatapos ng opisina, bahay sila. And isa po yun sa magandang indication dito na kung tayo ay family-oriented, hindi maliligaw yung ating mga anak, hindi maliligaw yung ating pamilya, at hindi ang Estado ang magdidisiplina sa ating mga anak.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Police Staff Sergeant Carmela Danggekan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.